Everyone, Daddy Lester here. So sa video na to, pag-usapan natin ano ba yung pasalo sa PAGIBIG. Bahay natin, there's two main ways pwede kang bumili. Either mangutang ka sa bangko or mangutang ka sa PAGIBIG. Then you pay it monthly, yung amortization. Maraming tao yung di na-approve sa both sa PAGIBIG at sa bangko. There's another way na pwede kang makakuha ng bahay na babayaran mo ng hulugan, pero you don't have to be approved for both PAGIBIG or sa bangko. And yun yung tinatawag natin na pasalo. And sa video na to, I'll give you everything that I know about pasalo and make it super detailed para maiwasan yung ma-scam or ma-make sure nyo na tama yung ginagawa nyo kapag kayo ay sasalo. And this could be useful for people na gusto ding ipasalo yung bahay nila. Make sure tapusin yung video na to and get the benefits of this kind of property acquisition. So actually, speaking of pasalo, ito yung isa sa unit na kami pinapasalo namin. And if you're actually interested, may mga details sa description box below and let us know kung interested kayo. Going back, as you can see, itong isang to ay condo. Yung pasalo, pwede siyang gawin kahit condo, kahit townhouses, kahit house and lot, as long as sa PAGIBIG siya binabayaran or naka-amortize siya. Isang importante sa pasalo is that most of the time, wala pa to sa pangalan ng owner. Like in our case, itong bahay na ito ay nasa pangalan pa ni developer. Hinuhulugan natin siya. And if in case you don't know, kung ikaw ay naka-amortize ngayon, so wala pa sa pangalan mo yung bahay na hinuhulugan mo kay PAGIBIG. Kami mismo, nagawa na namin to. Nakasalo na kami ng bahay, we've helped friends na sumalo ng bahay, and we also help families na magpasalo. So yung pag-acquire through pasalo, may advantages and disadvantages siya. Sige, pag-usapan natin yon. So let's start with yung mga advantages. So nabanggit ko na kanina yung some of the biggest advantages. Sabi ko nga, kahit hindi ka pa eligible sa PAGIBIG, and most <laughs> probably kapag hindi ka eligible sa PAGIBIG, medyo mahirapan ka sa bank na ma-approve. Tapos meron ka naman konting naipon, di ba? Then this is a good option for you. Kasi this is an agreement between you and yung nagpapasalo para makakuha ka ng bahay na pwede mong matirhan or pwede mong maging business without the hassle ng PAGIBIG or bank financing. Here's another thing. Yung pasalo kasi, usually, ay well documented. We've had experiences na kailangan mo ma-make sure na yung bahay ay legit. Maganda sa mga pinapasalo, this is well documented sa PAGIBIG na sila talaga yung may-ari, ito talaga yung hinuhulugan nila. Pupunta ka lang sa PAGIBIG, tapos they can give you a document na naka-outline lahat ng magkano nang nabayaran. Now, in some cases, may mga napagawa na dun sa bahay. Like in fact, sa amin, yung isang sinalo namin, wala pa napapagawa. Dun medyo magiging tricky, kaya kailangan mo kasing i-assess magkano na ba yung napagawa. Pero here's the thing, kung ikaw ay sasalo, you have to do your own due diligence. Okay, check mo din sa PAGIBIG. Kayo, pumunta kayo para nagpapagawa or ask for the documents. Another thing is make sure you have a trusted na attorney na you make the transaction kasi gagawa kayo ng deed of sale eh. And very important na talagang may witness, may legal stamps and documents na magpo-prove na ikaw na yung current na magtutuloy ng hulog. At some point, pag natapos na yung pagbabayad ng bahay, that will be transferred yung title sa'yo. That's another process in the future sa PAGIBIG. Pero, come to think of it, compare that with waiting na ma-approve ka sa PAGIBIG or waiting na ma-approve sa bangko na pwede hindi na nga mangyari eh. If kailangan mo na ng bahay or kailangan mo matupad yung pangarap mo na magkaroon ng bahay, then this is definitely one of the best ways you can do that. Now, let's talk about a little bit ng mga disadvantage o yung mga kailangan mong ingatan para hindi ka ma-scam, you don't get the disadvantage ng pagpapasalo. One of the main thing, which is advantage din, pag hindi siya well-documented, di ba? Pag tingin mo ng document, parang bayad ba talaga sila sa PAGIBIG? Anyway, all of these documents, talagang public document naman siya eh. PAGIBIG will give you that kapag may consent ng may-ari. Karapatan mong hingin siya dun sa nagpapasalo sa'yo. At the same time, karapatan mo din na sa attorney to gawin. Pag yung nagpapasalo sa'yo is ayaw ng pumunta kayo sa attorney, I suggest right away, wag mo nang kunin. Look for something else. I think for some people, medyo disadvantage yung wala yung titulo. Pero we're okay with that kasi may legal documents naman kami. At the same time, kapag naman nag-mortgage ka sa bangko at sa PAGIBIG, hindi pa rin naman talaga nakapangalan sa'yo. Unless talagang you can buy your own lot, mayroon kang enough money to do construction, then okay lang, di ba? Overall, this is just another option. Kung kayo ay may pangbangko or may pangpatayo na ng bahay, then so be it, di ba? Unahin niyo yung option na yon. Pero if you're looking na makatira sa subdivision, makalipat na, may existing na bahay at lupa, then pasalo is definitely one really good options that you can explore. We don't recommend that as the first option, but definitely a really good option if you are in that situation na nabanggit natin earlier. So last but not the least, siguro personal bonus tip, no? Ito, isa ito sa unit na pinapasalo namin. Ito ay isang condo unit, 50 square meter dito sa Santo Tomas, Batangas. Of course, titingnan mo yung ibang other factors pa aside from yung financial, di ba? You look at location, you look at type of property, kung bagay ba sa pamilya mo, kasi, di ba, kung hindi ka kasya dito, then huwag mo siyang kunin. Overall, you're not just looking at how you're gonna pay for it. Super importante din yung overall well-being nung titira. So whether titiran mo siya or papaupahan mo siya, you have to consider yung situation ng titira. Like for instance, sumalo ka ng bahay, na-realize mo, ay, ang layo pala sa work mo. Hindi pala maganda yung community. Parang the overall feel ng buong bahay doesn't fit to your lifestyle, for example. Say, gusto mo lagi ka nakakadala ng friends mo doon, eh hindi masyado malaki yung space. Or may kotse ka, walang parking. Or mahilig kang gumala sa mga places like sa beach or sa mga pasyalan, ayaw mo ng traffic, then don't go for the city, go for the province, di ba? In our case, yun yung ginawa namin. Sa province kami nagstay, pero mabilis din kami nakakapunta sa Maynila. And since Batangas is, and maraming beach, maraming pasyalan, very quickly you can go around the area. Kasi it's not really just the house, it's the whole package. So I hope that makes sense. So if you are that person actually looking for that kind of place, then I think this one fits that description. Made siya for starting family siguro, 1 or 2 kids. Tapos since it's Batangas, eto na, meron na kami dito ng TR4, mabilis ka makakapunta sa Maynila. If you're working from home especially, saktong-sakto to. Overall, itong area na to ay probinsya pa rin, kahit malapit siya sa city. And I hope that helps. So again, I hope this video helps. My name is Daddy Lester and thanks for watching. See you in the next one.